Tulad pa rin po ng aking sinabi, tinawagan ng may-ari, sinimulan na po, natakot sila. Hindi tinuloy.
Iba nga ako, may bomba.
Pinilit po natin na makarating. Dito pa rin po, takot po yung kanyang mga... Yan.
May nakakapapa ako dito.
Wow! Yan. At muli mga ka-TH, tulad pa rin po ng aking sinabi tungkol po doon sa naging libingan ng mga Kastila, ay ito po, at muli ako'y tinawagan ng may-ari kanina lang. At tayo po ay nagbiyahe papunta doon po sa ating inilocate sa history po ng pinaglibingan. At ito ka-TH ay sinimulan na po nila hukayin, subalit natigil po at natakot sila dahil may nakita na po sila mga ka-TH. Kaya ngayon ay napabigla na po ako na makarating dito agad para alamin po kung ano yung nakita po nila. Wala naman po sila sinabi, subalit natakot po sila mga ka-TH. At ito ka-TH, samahan mo po muli ako. Yan. Ang oras po ngayon mga ka-TH ay mag-alas 6 na. Nagbiyahe pa tayo mga ka-TH. Ayan. Bilisan mo kan. Ano yung nakita niyo?
May nakita na kami bakal na nasa ano, hindi namin
Baka ano?
Ano nakita niyo? Ano nakan?
Eh, baka na eh, nakakatakot, baka may bomba.
Ah, at ito ka-TH ay hinukay na po nila kanina. May dala kayo flashlight? Ay, yan. Yan, flashlight. Ari po ay hinukay nila kaninang alas 2. Yan. Pakikuan nga ang flashlight para maintindihan natin. Ayan. Kita na po ka-TH. Subalit, ano, bakit hindi tinuloy?
Iba nga ako, may bomba.
Ah, kaiba. Ano yan, bakal?
Bakal.
Bakal na yan.
Ah. Tikat na. Ito po ka-TH ay hinukay nila kanina mga alas 2
Ibang bakal na ano yun eh.
ng hapon at bigla po tumawag sa akin yung may-ari. At ito nga po ay pinatitingnan. Ayan mga ka-TH, at mahigit na po isang metro yung hukay po nila. Ayan ka-TH. Nasaan yung, yan? Nasaan na inyong kwan?
Oh, ano yan, pataas na.
Ano yung nalusong niyo? Anong nasa paligid?
Yeah, puro putik lang. Iba kayo ni, ano, bomba.
Ah, bakal.
Eh, pero bakal yan.
Oo, teka.
Ibabaw niya.
Bakal yan ka-TH kung pagmamasdan nyo yan.
Ayan, kunin ka, kunin. Parang may butas siya sa gitna. Ayan, huwag mo tutukan. Ayan. Ayan mga ka-TH, yun pong inilocate ito dito sa may history na pinaglibingan ng Kastila. Ayan. Ito po may lalim na po yung ka-TH ng 1 metro mahigit. Yan, at natigil po dahil ng yan po ang nakita nila. Hindi po natin alam kung ano po yung kabuuan niyan at ano po yung mangyayari pa mga ka-TH. Kaya subaybayan nyo lang mga ka-TH. Ayan. Sige, ito, tingnan mo na, lulukit mo na rin. Titingnan ko. Anong pagkakaalam nyo dyan? Ba, may bomba?
Baka may Bombay, kaya yan namin.
Ah, tika, tika.
Pero ano,
Pakikapit ng camera. Pakikapit ng camera. Tingnan ko rin aking bag. At ito ka-TH. Dini. Dini.
Hindi.
Yan. Ito po yung aking gagamitin na ito po ang aking tripod antenna na bagong modelo. Pakiisip niya ng konti. Yan. At titingnan natin kung ano yung kung nandiyan pa. Ayan ka-TH. At medyo dilim na po ngayon. Kaya pinilit po natin na makarating. Ayan. Dito pa rin mga ka-TH tumuturo. Ayan. Tingnan natin ha. Hindi nyo pa itinuloy.
Mahirap na nakabaon sa masyadong ano ko.
nakakatakot eh.
Ayan ka-TH, at dito pa rin po, umiikot pa rin yung ating tripod antenna. Ayan, malakas pa rin yung pagkakaikot niya. Ito po ka-TH yung inilocate ko nung nakarang araw. Na hinintay ko lang po yung signal ng may-ari. At ito na nga po, tumawag sa akin kanina mga alauna para simulan. Ngayon nasimulan po nila mga alas 2. At alas 4 po ka-TH ay tumawag sa akin yung may-ari at ito na nga po yung itinuturo niya kung paano at ano po yung una na nakita. Kaya natakot po yung kanyang mga maghukay. At akala mo ay bomba. Ngayon babalahan naman po natin ka-TH ng pulbura, yung bala ng baril, at ang binala ko po dito ay gold. Ayan. Ito na natin ka-TH kung ito ay bomba yan. Pagkat wala tayong idea kung ano yan. Ayan, medyo tayo ginabi na. Ito ka-TH. Wala. Wala siyang nadidetect dito sa ating hinuhukay. Ayan. Wala siya. Ayan. Ito po ka-TH, ang bala po nito ay pulbura ng bala po ng baril. Ang bala po na ito, pulbura. At ito naman ka-TH, Try ko pa rin po rin isang single antenna. Kung ito po ay iikot. Ito po yung bagong na-request naman po natin isang ka-TH. Isang single antenna. At susubukan ko dito ka-TH na gamitin kung ito pa ay iikot. Ayan. Dito rin siya tinuturo. Ngayon, tatapatan ko siya. Ayan. Medyo maganit ang bearing. Ayan. Ito na ka-TH. Umikot na siya. Yan na. Pakitaas mo konti. Ayan. Ito na ka-TH at natatapatan na po natin yung ating target. Ayan. Mabilis yung umikot. Ayan. Ito, ilapan mo. Lusungin mo na yan. Para makita na natin kung ano yan. Bakit bawasan mo na tubig? Medyo may tubig siya. Ayan. Ibawas eh. Ito ka-TH at muli alamin po namin kung ano itong nakita nila sa una pong paghukay nila. Mahigit na po itong 1 metro. Ayan, at lampas baywang na niya yung hukay. Doon mo, dyan mo yan, dyan mo na siya pokusan ng ilaw. Ayan, ito po ka-TH. Abangan nyo po itong makukuhang ito, kung ano ito. Ito po yung sinasabi kong puno ng balite at saka
Sampalok.
sampalok. Ayan, yan po, yan. Sige, linisin mo yung kwan. Ang tutukaw, yan. Linisin mo yung mga tagiliran yan. Wala siyang bomba.
Wala.
Oo, wala. Kaya huwag kayong matakot. At yan ay walang bomba. Na tingnan na natin dyan. Ayan. Ayan. Ikutan mo lang. Alisin mo muna ng lupa siya sa paikot. Hindi niya tinuloy kanina.
Baka may bomba.
Oo. Yan, alisin mo muna ang putik. Medyo ang putik niya, ang tubig niya, medyo maitim. Ayan, ka-TH.
Sige, ano mo?
Sige, sige. Utay-utay mo kung kayang tingkalin.
Mabigat.
Ha?
Mabigat.
Makakadikit? Sige, utay-utay mo lang. At kaya yan. Yan yung katagalan na yan dyan. Yan, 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 yan. Sige, naibo. Ayan, yan to ka-TH. At abangan nyo po yung pag... Yan, yan, umangat na. Sige, dandahanin mo lang. Ingatan mo ha. Kung anong ko dyan. Bakal, bakal yan. Ayan, sige, sige. Adjust mo, adjust to, isa dyan. Yan. Ayan, ka-TH. Ito po yung nakuha nila. Ano yan? Anong klase yan?
Ayan, yan, ito ka-TH. Ito ay butas. Dalawang butas sa magkabilang tagiliran. Ito, ibaliktad nyo. Anong klase yan? Bakal, ah. Solid na bakal yan.
Purong-puro.
Oo, yan.
Kinalawang na.
Ah, may 15 kilo eh.
Ilan?
15.
Ingat, taas nga. Kung mabigat. At ito ka-TH, yan. Yan, at sige, linis-linisin mo yan kung ano baka tinan mo nga dyan sa paligot.
May nakakapapa ako dito.
Ha, teka, mag-ingat ka dyan. Dandahan. Ilinisin mo muna tagiliran. Linisin mo na, linis, linis. Linis. Ayan, ito ka-TH. At muli, ginabi na po tayo. At ako po ay umatid pa kanina ng meeting. Ayan. Sige, linis mo na, linis. Ano yung nakakapa mo yan?
Parang sabihin today, bakal.
Ha? Sige, sige, taasi, taasi. Bawasin mo na ng tubig. Bawas, makita. Medyo huwag niyo silang, huwag niyo pipersahin niya pagka ganyan kwan. Hindi natin alam kung ano yung nalaman dyan. Sige, sige. Paparito ba yung may-ari?
Hmm.
Pupunta dito? Sige, sige. Bawas pa tubig. Ito ka-TH. Abangan nyo ka-TH. Ito po ang ating nilukit dito. Ito po yung sa ating isang ka-TH. Ako ka-TH ay naglulukit pero hindi po ako nagpapabayad at hindi rin po ako naniningil ka-TH. Yan.
Taas na.
Sige, sige. Oops, dandahan ha. Kung ano yan? Ano nahawakan mo yan? Yan. Sige, sige. Diretso lang. Tulong ito eh. Ano yan? Wow! Yan! Ka-TH, ito. Ito po yung nakuha. Linis, linis. Kung parang palayok. Ito ka-TH. Linis, linis. Yan. Oh. Ito na. Ito yung ating nalulukit. Gano'ng kabigat?
Isang 2 kilo ito eh.
Mabigat, mabigat. Teka. Bawasan mo na konti. Huwag yan. Yan. Ayan.
May singaw eh.
Ha?
Singaw. Singaw.
Ayan, yan, yan, yan. Ito, balik rin, mabalik rin. Ayan. Ito ka-TH. Yan, ito po yung amin nakuha. Tay, ikuan mo nga at aking bibigyan ko rin. Yan, yan. Yan. Bilang kilo? Oh, may nasa 3 kilo yan mga ka-TH.
Tatlo.
At kung mapapansin nyo ka-TH, mayroong siyang May madilaw siya sa loob. Sa loob, may madilaw. Ayan, ito po ka-TH yung aming nakuha. Na ito po yung, ano tawag dyan? Linisin mo nga yung balat, Otoy. Yan, yung balat lang, yung tagliran. Ayan, parang, wag na yan, wag na yan. Wag mo na kunin yan. Ayan, wag na yan, ayan, yung tagliran, yan. Ayan, ka-TH. Yan po yung aming nakuha. Ano tawag dyan? Jar? Bag? Ano yung banga na bilog?
Banga.
May nasa 3 kilo po mga ka-TH yung kanyang bigat.
Sinauna yata itong
Ayan. Ito. Medyo matigas itong tagiliran niya. Ayan. Medyo parang may simento. Taklob na simento. Ayan. Ito ka-TH po yung amin nakuha sa inilukit po na pinaglibingan ng Kastila. Ito po maaari mga ka-TH. Ayan, maganda. Ito po maaari mga ka-TH ay isang pabaon ng mga namayapan nilang kasamahan. Ayan. At nag-iwan sila ng konting alay. Yan mga ka-TH. At ito naman mga ka-TH, kung pagmamasdan nyo ito, kung meron po kayong pagkakaalam, yan dyan, sa bakal na yan. Yan po ang klase ng bakal na nakuha po sa unang marker. Ayan. Meron siya. Ayan, ito ka-TH. Alalay mga otoy. Yan, yan, yan. Ayan. Ito ka-TH, kung mapapagmasdan nyo, ayan ang sulat po ng banga na maliit. At ito naman ka-TH, ito. Ito po, kung meron po kayong ideya, chat nyo lang po sa akin kung ano yan, na solid na bakal. Bakal po yan, mga ka-TH. At may ilang kilo ito?
Mga 15 yan eh.
15, kung mabigat. Yan. Nasa 15 kilos, mabigat, solid na bakal. At ito ka-TH, yan po yung amin nakuha na jar. Ito, ipakibuhat niyo na yan. Dalhin niyo na yan. Doon sa ilalim, saluhin niyo sa ilalim, mabigat yan. Saluhin niyo. Ayan. Sige, at tayo pupunta doon, dadalhin sa may-ari. At tayo na, sige, giyak na kayo, kuha na kayo. Buhatin niyo na, dalhin niyo na. At ito ka-TH, muli, maraming maraming salamat po at huwag pong kalimutan mag-subscribe mga ka-TH. At ito na po yung tagumpay po yung aking paglukit dito po sa inilukit ko, history na pinaglibingan po ng hapon. Sige, buhatin niyo na. Maraming salamat po mga ka-TH. Hanggang sa muli po. Sige, tara.